Vice Ganda, nagalit sa kapatid ni Kim Chiu matapos manggulo nito sa Showtime backstage. Pilit lumalapit muli kay Kimmy, hindi kasi ito makapunta sa bahay ng aktres, kaya biglang sumulpot sa studio. Napikon naman si Meme Vice dahil alam niya ang pinagdaraanan ni Kimmy at gets din nito na kailangan ilayo sa kapatid. Gayun na malaki ang problema nila at hindi pa handa humarap para makipag-usap. Marami tuloy ang mga staff at guard ang naperwisyo sa pinagagawa. Napagbigyan lang makalabas pansamantala sa kulungan habang gumugulong ang kaso, pero ito ang naisip na gawin para mauto muli si Kim Chiu. Samantala, matapos nga kumalat ang mga issue, sandamakmak na reaksyon naman ang kumakalat sa social media. Galit na galit kay Lakam. Ayon sa mga komento, huwag hahayaan na makalapit yung kapatid. Diyos ko, umiiwas na nga sa'yo si Kimmy para sa kanyang peace of mind at o katahimikan. Kahit napakalaki ang atraso mo, tapos siging lapit ka pa rin. Konting respeto na lang sa mga ginawa mong mali. Hindi naman isang candy lang ang kinuha mo kay Kim Chiu para agad-agad kang kausapin o mapatawad. Milyon-milyon ang nawala. Ano ang iyong ine-expect? Mapatawad ka agad at makabalik sa trabaho? Hindi basta-basta mangyayari yun. Ilan lang yan sa mga G na G. Kahit sinong tao, mauubos ang pasensya kay Lakam Chiu. Anong sa inyo?